And ang kanilang headquarters, ang pinaka main talaga nila um, sa buong mundo ay nasa Vatican City. The city that is also a country. Bansa na um, syudad. Hindi ko masyadong i-detalye guys ang bawat history or bawat uh, um, binabanggit ko, bawat dinidiscuss ko kasi mahabang mahaba. Um, actually, pangalawang uh, video ko to. Kasi yung una kong ginawa, ang haba talaga guys, super haba na hindi natin makakaya ng uh, part three. Ito nga hindi ko alam kung hanggang saan aabutin ang, ang video na to. And i-research nyo lang din paano um, naging city ang Vatican, paano siya naihiwalay, nag-administrative uh, power from the Rome and from Italy. Now, ang pangalawa kong i-discuss is about Orthodox Christianity. It is also known as Eastern Orthodoxy. Is one of the major branches of Christianity, characterized by its continuity with the Apostolic Church, its liturgy, and its uh, territorial churches. It is a faith based on the scripture and sacred tradition, particularly the decrees of the first seven ecumenical councils, with over two hundred million followers, mainly in Eastern Europe and Middle East. The term Orthodox means correct believing. The adherents believe their church preserved the original Christian faith as passed down through holy tradition. Ayan. Ang Orthodox guys, isa itong uh, religion, Christian religion, na hindi um, um, sumang-ayon sa sistema ng Roman Catholicism. Ang Roman Catholicism kasi guys, ang kanilang headquarters nasa Rome, which is ngayon Vatican. And meron silang Pope. Ang Orthodox, hindi sila pumayag at hindi sila um, nag-agree. O yun, pumayag na nga, agree pa. Instead, ang kanilang pinaka-main, actually, pag sina, ang, ang Orthodox guys, may kanya-kanyang independent ang kanilang governing bodies ng kanilang church. Halimbawa, Orthodox ng Greece, Orthodox ng Cyprus, Orthodox ng iba-ibang kingdom that time. Mga independent yan. Pero, um, mayroon silang nirerespeto na Isang body, isang body ng uh, Orthodox Church, yung tinatawag na Patriarch of Constantinople. Okay? Yun ang kanilang nirerespeto. So again, although meron silang mga kanya-kanyang independent na mga sistema, pero nirerespeto nila ang Patriarch of Constantinople. So therefore, um, lumalabas din na ang Constantinople ang kanilang pinaka-mother, pinaka-sentro. Ayan guys, let's go to ano, uh, pangatlong uh, major branches ng uh, Kristyanismo is the Protestantism. The Protestant Reformation was a sixteenth century religious, political, and social upheaval that began with Martin Luther's challenge to the Catholic Church authority, leading to a major split in the Western Christianity. Kasi nag-umpisa to guys sa Germany. Initiated by Luther's posting of the ninety-five Theses in fifteen seventeen. The movement questioned practices like the sale of indulgences and advocated for salvation through faith alone. Spreading across Europe with the help of the printing press and inspiring other reformers like uh, John Calvin and Ulrich Zwingli. This resulted to the formation of the various Protestant denominations and had long-lasting political and cultural effects on Europe. Ayan. Si Martin Luther kasi guys, iya siyang German monk uh, ng Catholic. And then, meron siyang napansin sa Biblia na according to him, na parang iba um, sa ginagawa ng Roman Catholicism. Isa pa niyang question is, mas powerful daw ang Pope kaysa sa pinag-uutos ni Jesus. So sino nga ba ang powerful, si Jesus ba or ang Pope? Bakit na pag uh, nagalit ang Pope, pag uh, sinabi ng Pope na uh, pag nag-declare siya ng kanyang mga, mag-impose ng kanyang mga rules, nasusunod? Na nakikita niya na yung iba wala na sa Bible, sa teachings ni Jesus Christ.
Kung alin, chat ko na padi.
And guys, to cut it short, um, Luther was uh, later excommunicated from the Catholic Church on fifteen twenty-one.
So si G, si ano si Martin Luther na excommunicate ng Roman Catholic Church, so na-split up hanggang nagkaroon na siya ng sariling grupo ng Kristyanismo. Yun na yung mga Protestant ng northern part of Germany and northern part ng Europe, kasama na ang England. Ayan. Ang authority na pinaniniwalaan or prinsipyo ng mga Protestants, guys, um, Protestants argue that the Bible, not the Pope, was the ultimate authority for faith and practice. So the Bible, guys. Sa lahat ng mga Protestant churches, guys, mahalaga sa kanila ang Bible. Mas powerful ang sinasabi ng Biblia kaysa sa kanilang pastor or sa mga uh, leader ng kanilang kanilang simbahan or kaya ng leader or king ng kanilang mga kingdoms or ng bansa. Halimbawa, kung isang bansa na yan is Protestant, mas powerful ang Biblia or the Word of God kaysa sa kanilang king. Ayan. Ano nga ba ang mga mga major Protestant denominations or denominational families? Una-una, tinatawag na Anglican. Includes the Episcopal Church originated in England. Ayan, ang Anglican, guys, pati Episcopal, nag-umpisa yan sa England. Dito sa Pilipinas, hindi natin yan masyado naririnig kasi we are dominantly, ano, um, we are dominant Catholic ang, ang Pilipinas. Pero kung nandun ka sa northern part ng Europe or sa United States of America, yan, maririnig mo yan doon and ma-encounter mo ang ganyang klase mga simbahan. Ang pangalawa is Anabaptist, a diverse groups or group that includes Mennonites and Amish, which emphasizes adult baptism. Next is Baptist, and then Calvinist or Reformed, Lutheran, Methodist, Pentecostal, Adventist, Quaker. Yan, yun ang mga mga major denomination na ng Protestant churches. And the global Protestant population is estimated to be between six hundred twenty-nine million to one point zero three billion, representing thirty-three percent to forty percent of all Christians worldwide.
Ayun. And meron din guys another branch ng Kristyanismo na hindi siya belong sa Catholicism and hindi rin siya belong sa Protestantism and hindi rin siya belong sa Orthodox. Ito ang tinatawag na Latter-day Saints or commonly known as Mormons or the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Nag-umpisa to guys ng April six, eighteen thirty sa New York, U S A. And ngayon, meron na silang uh, total population and all over the world, seventeen point five million followers. <clears throat> Ayan. So ngayon guys, maintindihan na natin kung bakit nag, uh, nagkawatak-watak, nag-divide ang Kristyanismo sa maraming paraan. Di ko na madidetalye yan guys, basta i-research nyo lang din kung anong kulang sa mga diniscuss ko. Pwede nyo niya ma-research sa YouTube or sa Google. Um, sa pag-usbong ng, okay, ng teknolohiya and sa maraming uh, period of time, may Renaissance, may ano yun, mga maraming klase yan guys ng panahon. Sa panahon ng uh, inventions, panahon ng mga discoveries, and kailangan ng tao meron tinatawag na malawak na pag-iisip and freedom. So maapektuhan din ang freedom kung ang bawat religion ng, ng Kristyanismo nag-aaway-away. So dito nagsimula ang tinatawag na um, freedom of religion. Pero before that, gusto ko munang uh, i-input din guys ang uh, pagkasilang ng United States of America. Kasi ang Amerika kasi ang number one kasi nito na ano eh, na, na front liner or front runner ng, ng religious freedom. Ang una-una talagang mga settlers ng United States of America, sila yung uh, um, umiscape sa Europe. Kasi that time kasi guys, split ang Europe, may Catholic na lugar, mayroong Protestant na lugar. May tinatawag doon na is, uh, state religion. Halimbawa kung ang lugar na yan ay sakop ng Protestantism, so lahat ng mga nakatira dyan, mga Protestantism lang. Bawal ang ibang Christian religion o lalo-lalo na Catholicism. Kung mapunta ka na naman ng South or sa Italy, pag once na hindi ka naman Catholic or kung Protestant ka, uh, paparusahan ka rin nila or ipipressure ka hanggang maging Catholic ka rin. So, sa ganyang kalagayan ng Europe, Umiscape sila sa ganyang klaseng sistema ng pamamalakad. Pumunta sila ng ng uh, New World. Hindi pa yung tinatawag na U S A, New World pang tawag dyan. Diyan sila nag, nag tumira and para ma-impose din nila ang kalayaan sa state religion. And then to cut it short, hanggang nagkaroon na ng freedom ang United States of America from the different kingdoms ng Europe. So that is why wala nang hari, walang reyna ang Amerika. So humiwalay sila sa Europe and then nag-establish sila ng sarili nilang sistema ng gobyerno na away from kingdoms ng Europe para hindi sila sakop ng kahit anong state religion. And that is the um, construction of the freedom of religion. Diyan na na-construct, diyan na na-formulate ang batas na freedom of religion.